Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan!
Hi, mga kawaray! Adi an tulo nga anak ni Marvin, hi Natalie, Christopher, ngan hi Kiana. May dako ha ira yana ipamulay. Surprise ini, waray script, diri ra maaram kun ano it pamulay. O, di ba? Say, maupay nga gab-i ha iyo ngatanan.
Maupay nga gab-i ha iyo ngatanan!
Iya mama, amo it magli-lipstick ha ira. Kun it madaog yana, pinadamo ay ini hin lipstick. Oh, lipstick, butangan, yay! Kun hin-o it damo it lipstick, amo iton madaog. Ay, kabaraka kay waray hini school. <laughs> Nababaraka kay Kiana, kay bangin niya questionan. Waray hini school nga, ano, waray hini about subject. Hi mama ini yana it maga-answer hit iyo.
Ma!
Hi mama yana, Kiana.
Favorites na niya, mga favorites.
Oo, hi mama yana it maga-answer. Makikita naton it iyo personality. O, di ba? O, ngayon.
Nakita nila nanuhugas.
<laughs> Waray pa ngani, waray pa ngani question, maaram. <laughs> O ano, makikita ngayon kung sino sa inyo ang may magandang, oh, sino ba ang halam-, ah, may magandang halimbawa, oh. Sige. Iya, mama, bulig pag-video. Ari, gibubot ka ni Natalie. <laughs> Okay, liwat. <laughs> To. Okay, liwat. Ano ba ini? Kaya na magbla-blush ang pa yung mama.
Di para.
Kaya matuyo man ito, pero.
Ito no.
Wow. Okay, Ginoo ko.
Pero bayot na.
Okay. Ito na, Rosel, yung lipstick. Kung sino ang maraming may lipstick sa mukha, siya yung mananalo ng first prize. Sige. Go na tayo, Rosel?
Go.
Rosel.
Go, go, go.
Ngayon, is, ang first na tanong, sino sa tatlo ang malambing sa kanilang tatlo? Sa'yo at sa kay Marvin. Sino sa tatlo sa kanila? Oh, pumunta. Lagyan mo ng lipstick si Kiana. <laughs> Pangalawang tanong, sino sa tatlo ang mahilig magluto?
Christopher.
Wow! <laughs> Pwede lang kahit sino, Sel, kahit hindi isa, Sel, as long na, na, na ano sa kanila.
Oo.
Oo.
Si Kiana.
Si Kiana, hindi ba nagluluto?
Hindi.
Oh, sige. Sige. Long tanong, Ate Rosel, sino sa kanila ang tumutulong paglaba?
Si ano, Natalie.
Wow!
<laughs>
Yan na, nabulig ito yan.
Wow! Parang alam ko na kung sinong mananalo nito ah. Sige. Next. Ikaapat na tanong, sino sa kanilang tatlo ang may mataas sa marka sa school? Ang may mataas na grado sa school? Sino? Yung nanay ang may alam. <laughs>
Mama, ayaw ah. Mama, pamatan. Ayaw pag
Si Marvin tumatawa, nakahiga na. Yung nanay ang may alam dahil nag-a-attend yan sa meeting. <laughs> Si Kiara!
Hoy!
Parang alam na natin yung mananalo. Uy, panlimang tanong, Ate Rosel, sino sa kanilang tatlo ang matagal umuwi? May rason naman, di ba? May rason naman.
Oh, si Natalie.
Oh.
Oh, opo.
Nagpapaalam ba si Natalie? Okay. Go, lipstick. Dalawa, ang sobrang mag-ayos sa sarili.
Silang dalawa.
Si Natalie at saka lagyan niya ng lipstick.
Tali.
Ani, nag-blush ko na iya, nag-blush.
<laughs> Hindi ka pwedeng mag-lipstick. Luka. Ikapitong tanong. Sino sa tatlo ang palaging humihingi ng pera?
Pata!
Kayong <laughs> Ika, walong tanong.
Larado.
Sino sa kanilang tatlo ang pang- palaging naghahanap ng pagkain?
Ah, hello, mama.
Sino, Mama Rosel?
Mira ka tulo. Kay na.
Ah!
Hirang tolo. <laughs> Ah. Bakit? Yung mananalo nito yung daming lipstick.
But dire ito, mapapa.
Wala ka, waray nga, hindi rin ako.
Waray nga, ano niyan? Okay lang ito kami naman tissue. Ikasiyam na tanong. Ayaw niyang ma ayaw niya nitong maano, masira. Ikasiyam na tanong, sino sa tatlo ang malakas kumain?
Yun.
Sila bang tatlo ang malakas kumain?
Inin.
May daog na, may daog.
Man.
Wow, may daog na tayo. May nananalo na. Bakit? Si Natalie, maliit lang yung kain?
Oo, mga hubit kumaon.
Dire na kaninutan.
Bakit, Sel? Si Topper.
Mga tamad kumain.
Topper, dapat hindi ka tamad kumain para tumaba ka.
Napili lat pagkaon.
Ikaw, Natalie, ayaw mo tumaba? Ayaw ni Natalie tumaba!
Three.
<laughs> Ika, ikasampung tanong. Last but not the least. Ah, wala na ako dito. Ako na lang magagawa ng tanong. Sino sa kanila ang nagsasabing I love you, Mama and Papa Marvin? Mayroon ba nagsasabi? Kahit kaisa lang, kahit Christmas o birthday ng Papa?
Mayroon. Mm-mm. Yan. <laughs>
Kiana! Mayroon nang nanalo!
Yay!
Hala, kaya mo permi opo.
Ah, magpamilya
Ah, ah.
Lagi.
O, di ba? Dapat kayong dalawa magsasabi rin ng I love you, Mama.
Five, six, seven, eight.
Oh, siya na yung marami.
Five.
Magkano na yung kay...
Three na akon. Oh, three. Oo.
Three lang ang kanto, per? Si Natalie, ilan? One, four.
Six, ano?
Alas sais na rin na uli.
Oh, three, four, five.
Five.
Ah, usalim nga na mo.
Alright.
Five la. Five si Natalie, ikaw.
Adi one. Three.
Three.
Three, ikaw.
Adi one.
Sige daw.
Eight.
One,
Eight.
one, three, four, five, six.
Two. Two.
Two, three, four, five, six, seven.
Iya maka. Kumudla.
Seven yung kay Kiana.
One.
Wow! Mayroon nang nanalo. Si Kiana. Kiana girl. Yung body vlog ko, vlog body ko, si Kiana. <laughs> Sige, salamat.
Baby.
Salamat, Mama Rosel. Hello, mga kawaray! Ito na ang price nila, yung balot. Balot na, hindi ito balot Pinoy. Yung balot na may ano, manok.
Sisiw. Sisiw.
Balot na may sisiw. Sige nga kung kumakain sila ng balot. Ito pa, Chippy, yung second prize. Yung first prize, yung balot. Hoy, Kiana, di ba ikaw yung nanalo? Halo, si Kiana, Sil. Ginserious talaga niya ang question kaya nanalo. Halo, si Kiana talaga. Ang mabait.
Pero sa rudat pinggan din.
Kadina, Bi, adi na't imo first prize. Balot. Ito na lang ang para kay Kiana.
Sa rudat pinggan din.
Chippy. What will you say? <laughs> Welcome.
Thank you.
Ito ang third prize.
Ate.
Banana chip. Pero ito, Kiana.
Ah, di. Bro.
Share ka mo.
Pero sa rudat pinggan din.
Hindi ako nga nagdaog. Tago sa lugar dito.
Inom.
Mm, sige na.
Inom oh.
Sige na. Bi.
Eh, wala ito, sure ganun.
Duha la. Share la.
In matsabaw ba mahuwad?
Oh, ito, di.
Kadi di ka ba mahuwad?
Mm.
Hindi na ako ang balot na nasuwang.
Mm. Di ba may dana ito sisiw? Nakaon ka mong balot, bi?
Mm.
Uy, tag twenty-five ang balot. Mahal ba sa may sisiw na?
Bunay. Oo, Pinoy.
Kita na niyo ang tulo, kumaon ng balot. Di ba masaya ang game namin?
Kasi kuging.
<laughs> Kumakain pala sila ng balot. Hmm, may sisiw na ito, bi.
Pagkataya, bi.
Ala, oh, may sisiw na. Hala, si...
Ito, ito, ito.
Hala, grabe. Sige nga, kuya na, kainin mo.
Ito yung si...
Ikaw pa nang nanalo.
Ay, man, ay, man, ay, man.
Sige, sige. Sige, Toper, kainin mo.
Oh, kunod sisi.
Eh!
Ay, man, ang na.
Kadi, kadi ako.
Pero kung ano ko mapapala.
A few moments later.
Ano lang,
Natuno hiya.
Boso po kaya na hi Amber hay mo.
Pero kung may T F R.
Yes!
Wow.
Thank you for watching. God bless everyone. Paki-subscribe po. Madamo po nga salamat. Bye!